Alright, hunting ulit tayo. So, ang balak ko moorhen. Pero kung ano yung tumambad, yun na yung titirahin ko. Walk around lang. So, ikot-ikot lang tayo kung saan tayo mapapadpad. So, ikot tayo rito sa lugar na to. Yan. Binalikan ko lang yung spot ko. So, wala. So, walk around hunting na lang. So, update na lang ako mamaya. So, ayun. Kadali lang. So, may dalawa na tayo sa ruak-ruak. So, hindi na natin nakuhanan ng video kanina kasi biglaan. Ayan. Oh, hunting pa tayo ng ano rito, moorhen. Uwian na. Oh, nakaisa ruak-ruak lang tayo. So, pwede na yan. Next time na lang uli.